sa pinaka record para parang Charles. Pan lagi yung white tulog. Wala tulog ay. Ang tumi magpap. Vaccine me. Kay Aaron ang among mga masasamang elemento mga layas. Kay Aaron paspas magpots <laughs> pa. So dito. sa downtown. Ano sa Jabal. Shopayar Street. Selamat welcome selamat pagi, selamat pagi, dari pagi, selamat yang selamat pagi, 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 mga mm. sa wala ito lo wala ito lo that counts ano na kita matagal ng hagup na hmm totoo Hello, balik bayan. Nobody's missing. Everybody's Nobody's missing. Yeah. Yes, um, only everybody. Only that <laughs> My girls. Baksinan. <laughs> okay. Not expensive. Not expensive. Indian. I <laughs> will <laughs> show you. No. You want to purchase what you want to purchase? They they purchase now? What do you want to purchase? groceries. rice, rice. like stuff. The... Uh, vegetables, Food, yeah. Fruit. uh. fruits. Fruits though. Chase. Oh, a lot of Kami <laughs> din na mamalit may wala Marami mga pagkaon. Escape Hansel, Sunsell, Pajibar. Ano um, pang sa duty Sa mo be, Panjibar? Gusto ka Panjibar, biba? Panjibar? Ano sa mani mo? Like flower finger. Ito <laughs> <So not. laughs> uh, oh, Jasmine, ato 24, okay lang. What's up guys? Day of na mong karoon guys. Nakatulog na may. Nga nag-eskip na may sa Burger King. Eh baby, Be? hindi pwede gisa yung ice cream. <laughs> Happy kayo. Linda? <laban> <tune> <tune> Sara? Sa? Ay. Wala? Mmm. Sana? Mmm. Hmm. Kote. <laughs> Sa bagong sahod, di <laughs> ka <karun. hey>, tulog. <laughs> karon, katugun, katugun. Katugun na kayo. Wala ay, eh, lisod na kayo. Kwarta karon. <laughs> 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 di paman man ba, ma, hinuna o di mahurot ang pagriyal. Ipalit. Katong ba, ipalit yun tubig. Ito ka o. Pag-usahan siya pa tulog na bitaw niya. Ang bota yun. Alas, otso. Wait, katugun. Hahaha. <laughs> picture na <tani, balago laughs> may balangoy quarta Napa may quarta di matulod Dali picture na may balangoy quarta To all guys ako ni balage akong kayla ni Ate Jenny